Gusto mo bang magnegosyo nitong chewy at masarap na panghimagas na YEMA candy? Today ay ituturo ko sa inyo ang pinakasimpleng paraan sa paggawa nito gamit lamang ang mga murang ingredients. Tiyak akong matutuwa ang inyong mga chikiting sa sweet treats na hatid nitong YEMA candy. Tara, simulan na agad natin. Ito lang yung mga kailangan ninyong bilhin sa paggawa nitong YEMA candy. Una na diyan itong three hundred seventy-four grams na condensed milk na nabili natin ng fifty pesos. Next ay itong apat na pirasong Happy Peanuts. Bali, nabili lang natin yan ng one peso and fifty cents isang piraso. Sapat na yung apat na pirasong yan para sa isang lata ng condensed milk. Sunod ay itong margarine. ten pesos naman po natin ito nabili, pero hindi naman lahat yan ay gagamitin natin. And last ay itong plastic cellophane. ten pesos naman natin nabili ang isang yarda nitong plastic cellophane. Mas maganda kung iba't ibang kulay ang kukunin ninyo para mas attractive sa mga bata. Bago nga pala tayo magluto, dudurugin muna natin ang mga Happy Peanuts para ready na ito mamaya kapag nagluluto na tayo. Dito sa isang pan ay maglalagay lang tayo ng about two tablespoons ng margarine. Sabi ko nga po kanina sa inyo, hindi naman natin magagamit lahat ng ten pesos na margarine. Tunawin lang natin ang margarine dito nang nasa low heat settings lamang po. Pagkatunaw ng margarine, ay pwede na nating ilagay itong isang lata ng condensed milk. Dito guys, dapat maintain lang natin yung mahinang apoy. Di naman po nadadaan sa madalian itong pagluluto natin. Di na natin ito titigilan sa kakahalo dahil may tendency po kasing masunog yung ibang part ng condensed milk. Kaya dapat ay medyo tiyaga tayo sa paghahalo nito. Sa ibang gumagawa ng yema, naglalagay sila ng egg yolk para mas gumanda yung yema na ginagawa nila. Pero sa version ko po, hindi na ako naglalagay. Dagdag costing lang po kasi ang itlog. Maganda pa din naman po ang kalalabasan nitong YEMA candy natin kahit walang itlog. Once na-reach na natin yung point na lumalapot ng maigi yung yema mixture at nagpo-form na ito ng malalaking bubbles, pwede na nating ilagay dito yung dinurog nating mga mani. Haluin pa natin ito ng haluin hanggang sa mas lumapot pa ng maigi ang yema mixture natin dito. Maintain lang natin ang low heat na apoy dito. At once ma-reach na natin ang ganitong consistency, yung halos kumakapit na ito sa spatula, ay maaari na po natin itong hanguin. Transfer lang natin itong yema mixture dito sa lalagyanan na pinahira natin ng mantika. Naglalagay ako ng mantika dyan para hindi manikit maigi yung yema mixture sa lalagyan. After niyan, isisimulan na agad natin ang pagmumold nitong YEMA candy. Bali, gumamit lang tayo dyan ng measuring tool para pantay-pantay po ang magagawa nating yema. Half teaspoon po ang gamit nating measurement dito guys. Dito ay susukatin muna natin lahat ng yema mixture para molding na lang ang gagawin natin mamaya. Kailangan ay samahan din natin ng konting bilis ang paggawa dito para hindi agad lumamig ang yema mixture at para madali din natin itong maimold. After niyan, imumold na natin isa-isa ang mga yema mixture sa gusto nating maging shape nito. Pwedeng pa-triangle at pwedeng pabilog na lang. Dito guys, puro pabilog na lang ang ginawa ko. Mas nadadalian kasi ako sa shape na ito.
Ulit-ulitin na lang natin ang prosesong ito hanggang sa matapos tayo. And there you have it guys. Ready nang itinda at ready nang kainin itong ating YEMA candy. Bali, twenty-three pieces po pala lahat-lahat ang nagawa nating YEMA candy. At pwede nyo po itong ibenta ng five pesos each at may tutubuin din naman po kayo kahit papaano. Tag mo na din ang mga friends and families ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Salamat lagi sa panonood! Bye!